So ayan na po. Ito na po yung continuation sa ating video. So pupunta na po kami. Galing po sa M O A papuntang Taft Avenue yung pasahero ko. Ayan, dumaan po tayo sa may ilalim. Ilalim ng overpass. Overpass. Ayan guys. So up, green light. Medyo mabilis na yung takbo natin konti. So ayan guys. Ups, mag-orange. Ayan. Hinto na po tayo. Dahil warning na po yung orange na yun. Huwag po nating pilitin ang ating sarili para hindi tayo madisgrasya. Ayan guys. So nagsit pala ako, naghanap pala ako ng alter, alternatibong daan kung saan yung pinakamalapit na daan. Shortcut. Ayan. Hinahanap ko yung shortcut guys. Kung meron ba talagang shortcut na, na daanan para mabilis akong makarating. Pag ito kasing oras, mas maganda talaga maghanap ng mga alternatibong daan. So ayan guys. Oops, ayan, nakakita na ako. So dito po tayo liliko sa may right side para makarating po tayo sa paroroonan. So doon ako tinuro kung saan yung pinakamalapit na daan. So ayan. So dito po, ayan, visible po yung pulis dito sa M O A. Paggabi talaga merong mga nagro-roving na mga pulis. Hintay sila kung mga kalukuhan dito. Ayan. So, green light na naman. So, tuloy-tuloy lang yung biyahe natin. Madaling araw ngayon, wala masyadong traffic. So, ayan guys. So, dito naman tayo sa overpass dinaan. Ayan. Ayan guys, nakita ko ito talagang portion ng M O A dito. Ang gusto-gusto ko talaga. Tuwing dadaan ako dito, kakanta ko na palagi ng ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot-ikot lang. Yan talaga yung paborito kong kanta dito pag dumaan ako dito sa Globe ng Roton-, Rotonda ng M O A. Ayan. Dito talaga yung pinaka-base na daan.